Yan, shout out kay Sir Noel Dalipe. Yan ang ating uh, rescue mechanic ngayon kasi itong unit natin ay mahina na humatak at mausok. So yan, rain or shine, kahit umuulan, check na check niya yung ating sasakyan, ano. So ayan. U B Express po ito mga sir, ma'am. Ayan. So si Sir Noel ay kilala sa ano, ayan, shout out Sir Noel. <laughs> Kilala sa ano, sa crosswind na nagpapatino ng mga ano, ng mga, yun nga, mahina hatak, mausok. Ayan. So tunog pa lang alam na niya. Ayan, oh. So update ko kayo mamaya kung ano yung kanyang ano. Ayan, oh. Pinakiramdaman na niya. Ayan. Hinimas na niya. Anong masasabi mo, sir? <laughs>
Kunting ano lang, kalikot.
ah, ah, konting himas lang daw.
Oo.
Kalikot. Ayan. Kasi tayo, tamsdemo, hindi tayo ma, ano eh, mahilig sa kalikot eh.
Uh, umpisa na natin.
Alright, umpisa na. Sige, babalik na kami kasi palalamigin lang muna ng konti. <laughs> Ayan, papara muna natin. Alright, konting kalikot lang daw ha, yun sa ating dock. So, ayan yung mga mahiwagang tools na gagamitin ni Sir. Ayan. So, before kasi ito nagkaganito, medyo mahina na hatak nito guys eh. Tsaka, syempre, pambiyahe, lagi sa kalsada, eh, laging loaded. Gusto natin yung malakas. Kasi kung malakas siya, syempre, mas lelesin ang konsumo natin sa ano, sa diesel, no? So, ayan. So, hindi na kinaya ni tamsdemo gagawin. So, nag-ask na siya ng rescue kay Sir, ano, Sir Dalipe. Alright. So, balik tayo mamaya guys pagka ano, pagka ano yung gagawin, no?
Ito.
Ayan, oh. Ang sabi ni Sir Dan ay pag
Ayan, para maalog yung carbon, sobrang dami.
oh, mga karbon, ayan, oh. Ay, grabe, oh. Ayun. Yun pala yun, oh. Ayun. Pinapalo lang yan, oh. Oh, ha? Pinapalo lang yung tawag dito. Oh. Grabe, grabe. Grabe. Sige, mamaya ako napapaluin yan. Pati re- reklamo tayo. <laughs>
Yan, yan ang
Ba, mamaya na kuya. Baka tayo reklamo ng mga nagsasayaw ba? Bibirahin ko yan dun. Kaya kasi may open kasi dito, may nagsasayaw eh. Ayan.
Ang kapal oh.
Pero wina, pinalasingan ko na ito eh. So gumanda yung tunog.
Ano, ganda ng tunog.
Oo, oh, ayan oh. Ayan, tapos nawala usok oh. Ayan oh. Oh. Alright, ganda. So pumino yung tunog niya.
Oo, pino.
Unlike kaganina na parang kala mo may may nagda-drums ba?
Hindi mo alam kung ano yung gagawin mo.
Oo. Yun yung hinahanap kong tunog na ano, na smooth, solid na tunog. Yan. So ganun lang, hinimas lang kahit mainit. Yan oh. Ayan. Ayan oh. Nakita niyo yung carbon na natanggal na. Siyempre pupukpukin daw. Oh. Ayan oh, dami oh. Grabe oh. Yan. So guys, magro-road test kami. Ayan, yung dito, dito kami sa pataas kasi ang problema nito, hirap kasi sa pataas to, lalo oy ano, mga kabayo na oh.
Ayan oh, si sir oh.
Mga kabayo. So tamsdemo pala mga idol. <laughs> Yan. So hirap hirap kasi siya sa akyatan lalo pagka naka-aircon.
Ayan.
Yan. Ngayon parang baliwala na sa kanya oh. Tsaka gumanda yung tunog ng makina, no? Gumanda yung tunog.
Nung, nung,
Kasi kanina parang parang ewan ko na may bearing na ano eh.
di mo ma, di mo maintindihan.
Oo, so smooth na siya na parang brusko talaga.
Oo.
Ayan. Kaya siyempre before and after namin galawin, siyempre ako yung may-ari ng sasakyan, alam ko yung tunog niya eh.
Napakaganda ng tunog.
Oo, ganda ng tunog. Kahit ito yung U B Express, eh, ganda na ng tunog niya. Para na siyang private kung manunog ba, private.
Oh, ganda ng tunog.
Oo, ganda.
Yung makina. Kaya kanina parang ipit na hindi mo maintindihan.
Oo. Yan oh. So, dito na tayo. Okay na to, sir. Ayos, solid to.
Tingnan mo yung tun- eh, pakinggan mo yung tunog sir, parang kanina at saka ngayon eh, parang kanina parang bagol-bagol.
Mm. Oo nga eh.
Oh, ngayon, pero ngayon napakatining yung andar.
Oh. Napakatining.
Ayan.
So, bago ko dalhin sa uh, siyempre, calibration, eh, nag-ask muna ako ng assistant kay sir. Eh, uh, search-search din sa page and group ng mga recommendation. Yun. So, yun nga, nahunting ko si sir.
Ito.
<laughs> At, yan si sir. At nakakuha ko ng slot sa kanya.
Hello. Shout out sa mga lahat ng mahina humatak sa page or sa group. Ah, uh, Sportivo Crosswind. Oh, Fuego, yan, mga pwedeng gawin dyan. Oh, ito ay uh, X, ano, ano anong unit to, sir?
U B Express.
U B Express, uh, pampasada ng anong model, sir?
Pasada. twenty thirteen.
twenty thirteen, matagal na kay sir, kay ano.
Ang pasada nito ay S M Fairview, Buendia.
Ah, uh, uh, ito sir, kay sir, uh, ay sa uh, tamsdemo daw siya.
Tamsdemo. Yan. <laughs> Yan, so pauwi na kami. Babalik na kami.
one hundred percent legit daw, sir.
Oh, hundred percent. Sinasabi ko sa inyo yan. hundred percent. Kasi nga ito, di ba, alam niyo naman history ng ating sasakyan. Yan. So itong sasakyan ay binuhay natin at ginawa natin, ano. So lahat na lang ginawa natin. So meron pa akong ginawa dito, yung turbo cleaning, hindi ko pa naipopost doon, ipopost din natin. So kailangan kasi natin sa ganito, yun nga, malakas, malakas sa hatak para kasi siyempre lo-, laging loaded. So para happy yung driver. Para makakuha tayo ng magandang pasada kasi nga pagka mahirapan siya humatak at loaded, mas malakas din sa gas, sa diesel. So yun, kailangan balance lahat, no? Balance, no? Balance yung gagawin. So yun lang. So shoutout kay Sir. Eh, meron siyang uh, ano, meron siyang Facebook uh, Facebook account. So pwede niyo siyang kontakin doon, no? Ilalagay ko na lang diyan sa description para anytime ay pwede niyo siyang kontakin at makahingi kayo ng uh, slot sa kanya. So nagse-service po yan nationwide, no? Home service nationwide hanggang saan yung kaya niyang maabot. Hanggang saan ba, sir? Maabot mo?
Um, bale kung sa Luzon, sir, hanggang Laoag City, Baguio, ganyan.
Ah, yan, so Luzon. Sa South naman, hanggang Tarlac,
Uh, Tarlac, Tarlac. Pag south lang uh, po ay hanggang Batangas, uh, Laguna, and Cavite.
Batangas. Oh. Yan. So pero kung babayaran niyo yung plane ticket niya, eh why not?
<laughs>
Makakarating yan dyan sa inyo kahit Los Bimin, Luzon, Visayas, Mindanao. So yan. Makakarating ko yan sa inyo. So trusted.
Ah,
No? So ako na mismo nagsasabi. Uh, hindi ako nang bubudol ha. Alam niyo naman kung ilan yung followers natin. Bye-bye. God bless.
okay.
So ayan, no, kagagaling lang namin sa road test at okay na.
Double check, double check.
Double check lang din mga bolt, mga kung ano yung mga tinanggal at ano. So maandar pa yan. So yun. Thumbs up talaga. Very good.